Hallelujah! Isa pong mapagpala at isang matagumpay na araw sa lahat ng ating tagapakinig. Uh, muli po, ito po si Pastor Jess and welcome sa ating pag-aaral patungkol po sa mensahe sa Ebanghelyo ng Book of Matthew. Now we are in the last uh, few verses ng chapter eleven. At ang mensahe po natin ay patungkol sa pagpapahinga o rest. Nawa, sa mga oras na ito, tayo po ay makatanggap ng tunay na kapahingahan mula sa salita ng Diyos. Dito po sa Matthew eleven verse twenty-five hanggang thirty, ang title po ng ating message is Invitation to the True Rest. Sabi ng Panginoon, lumapit kayo, kayong mga napapagal at nabibigatan ng loob, at kayo ay bibigyan ko ng kapahingahan. So, isa po itong imbitasyon at sino man ang, <clears throat> ang didinig at sino man ang tutugon, sila ay makakasumpong ng kapahingahan. Ako po ay naniniwala na sa inyong pakikinig sa oras na ito ay isa itong patunay na kayo po ay tumugon sa paanyaya ng Panginoon. Sa ating introduction po, masasabi mo bang ikaw ay may kapayapaan o kapahingahan sa buhay? Masasabi mo bang ikaw ay masaya at walang mga alalahanin at nakakatulog ng, ng malalim? No, ako po, bilang isang pastor, hindi ko rin perfect na walang, hindi ka makatulog sa isang gabi, no? May dahil marami kang alalahanin. Alam niyo po ba na marami sa mga tao ang nakakaranas sa ngayon, sa kasalukuyan ng mga depresyon, nakakalungkot, na kahit ang mga batang maliliit o mga kabataan ay meron ng mga depression na sinasabi or stress o matinding kalungkutan. Ngunit kahit tayo mga mananampalataya ay hindi makaiwas sa mga ganitong klase ng mga problema sa ating mga puso't isipan, meron tayong mga kabigatan, mga problema sa tahanan, sa mag-asawa, sa mga anak, sa pisikal, tulad na lamang ng karamdaman, kalungkutan, o maaari pera, at mga pag-aalala sa kinabukasan. Ano bang dapat kong gawin? Anong dapat kong, uh, uh, saan ako mapupunta? Something like that.
Ano nga ba ang punong punot dahilan ng mga bagay na ito at saan tayo dapat lumapit? Ang kasagutang ito ay ipinangako na ng Panginoon na kung sino mang lumapit sa Kanya ay bibigyan ng kapahingahan. Ngunit dahil sa kasalanan po, wala at hindi tayo magkakaroon ng tunay na kapahingahan sa ating buhay. Mga kapatid, sinabi po ng verse twenty hanggang twenty-four na nagkaroon ng babala ang Panginoon sa mga taong hindi nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Tulad na lamang ng mga inalimbawa niya ang, ang lugar ng Sodoma at Gomora na siyang nawasak sa Old Testament dahil walang ni isang matuwid sa kanilang panahon. At sinabi ng Panginoon sa kanyang uh, mga alagad at sa mga tao doon sa lugar ng uh, Corazin at Bethsaida na dahil sa ang kanilang puso ay walang pagsisisi, bagamat nakita nila at nasaksihan nila ang mga himala at mga mirakulong ginawa ng Panginoon tulad ng pagpapagaling, pagbuhay ng mga patay. Ngunit sila ay hindi nagsisisi at hindi naniniwala kay Jesus. Bag- dahil ito maari sa kanilang pagbulag-bulagan o pagbingi-bingihan. Nakikita natin ngayon sa mga balita ang mga war, mga sakit at mga digmaan, mga balitang hindi kaaya-aya. Ito po ay isang paalala ng Panginoon na dapat na tayong lumapit sa Kanya, ngunit hindi pa rin tayo lumalapit sa Kanya. May mga tao na nakakaranas ng mga problema, ngunit hindi sila nagsisisi at lumalapit sa Panginoon sapagkat matigas ang kanilang puso. Kaya naman ang sabi ng Panginoon, sila ay huhukuman dahil wala silang pagsisisi. Nawa sa ating mga problemang dumating, magkaroon tayo ng refleksyon. Bakit ba ito dumarating sa aking buhay? Ano ba ang bagay na hindi nagpasaya sa Panginoon? Dapat po tayong lumapit sa Panginoon at magsisi sa ating mga kasalanan. Pangalawa, ang pusong mapagmataas tulad ng taga-Capernaum. Ayon sa James four verse six, na ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas at pinagpapala ang mapagpapakumbaba.
Ang mga taga-Capernaum po ay ang mga taong malakas ang kanilang bilib sa kanilang sarili. Maari silang relihiyoso at maari silang gumagawa ng mga kabutihan, magandang gawa, ngunit hindi yan ang gusto ng Panginoon. Dapat po tayo may kababaan ng loob na lumapit sa Panginoon at humingi ng tulong. Kaya sabi ng Biblia na mas pinagpapala ang taong mga mahihina sapagkat sila ay umaasa sa lakas galing sa Panginoon. Ngunit ang mga taong nagmamataas at nagkukunwaring hindi nila kailangan ng Diyos, ang sabi ng Panginoon na higit silang paghuhukuman at parurusahan ng Panginoon, higit sa nangyari sa Sodoma at Gomora. Ganito na po ang ating panahon. Ang mga tao ay wala nang pakialam sa Diyos at bilib sa kanilang sarili. Kailan lamang sila lumalapit sa Panginoon pag sila ay mahina na at wala nang magawa. Nawa sa mga nakikinig ng mensaheng ito na mayroon tayong kababaan ng loob na huma- lumapit sa Panginoon sa araw-araw, sa ating paggising, humingi tayo ng kalakasan at patnubay, humingi tayo ng, ng paggabay sa mga desisyon at sa mga gawain natin sa araw-araw. Yun po ang tunay na kababaan ng loob. Ang pagmamataas ay ang paggawa na wala at hindi kasama ang Diyos. Pangatlo, ang pusong ipinagkaloob ng Diyos tulad ng kaloobang nasa bata. Sinabi ng verse twenty-five hanggang twenty-six na ang, ang, ang kalooban o ang biyayang ito ay itinago ng Diyos sa mga taong nagmamataas at nagmamagaling at ipinakilala sa mga batang ito, sa mga batang paslit. Ano pong ibig sabihin ng mga batang paslit? Ito po ang mga mahihina. Ngunit ang mga batang ito ay merong pagpapakumbaba, merong madaling maniwala o nananalig, at nakadepende sila lagi sa Diyos, sa kanilang mga magulang. Ito ang gusto ng Panginoon sa buhay natin na dapat tayong maging dependent sa Kanya, tayo ay laging lumalapit sa Kanya, naniniwala tayo sa Kanyang sinasabi tulad ng isang batang nananalig at naniniwala sa mga nakakatanda sa Kanya.
Ito po ang kaligtasan. Ang kaligtasan po ay ang kagandahang loob na ibinigay sa atin ng Diyos. Hindi dahil sa ating gawa. Nananalig tayo at nananampalataya na tayo ay niligtas, hindi dahil sa ating mga gawa. Hindi katulad ng mga Pariseo na nagkakaroon sila ng mga kabigatan dahil dinagdagan nila ang, ang mga batas ni Moses para bigyan ng kabigatan ang mga tao patungkol sa pagsamba, sa pagbibigay, sa mga ritual, at sila ay nabibigitan. Ngunit ang kaloob ng Panginoon ay kagaanan ng buhay. Ang kaligtasan po ay libre. Ang kaligtasan po ay galing sa Diyos. Pabor galing sa Diyos, hindi mula sa atin. Amen? At number two, ang tugon at paanyaya ng Panginoon mula sa kapahingahang ito. Dapat nating panampalatayaan na si Jesus ang anak ng Diyos. Sabi sa verse twenty-seven na ibinigay na ng Panginoon ang lahat ng otoridad sa kanyang nag-iisang anak na si Jesus. Si Kristo, si Jesus, ay dapat nating panampalatayaan. Siya ang nagpalaya sa atin mula sa pagkagapos, sa kasalanan at kamatayan, mula sa pagkahiwalay sa Diyos. Manalig tayo sa anak ng Diyos na buhay. Amen? Si Jesus ang ating kapahingahan sa buhay. Sa Mark chapter two, verse twenty-three to twenty-eight, maraming nagtanong at nagkwestiyon patungkol kay Jesus dahil sa araw ng kapahingahan o linggo ay may ginagawa ang kanyang mga disipulo. Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanila na ang tunay na kapahingahan ay si Jesus at hindi mula sa kautusan at sa mga batas na ginawa lamang ng tao. Maaring iniisip natin kung tayo ay gagawa ng mabuti, lagi tayong nagsisimba, nagbibigay ng kaloob, napapagaan at napapabuti ang ating loob. Hindi po. Kung wala ang paggawa at pagkilos ng banal na Espiritu sa pamagitan ni Jesus, hindi tayo magkakaroon ng kapahingahan. Maari tayong mapagod at magreklamo. Panginoon, marami akong ginawa. Ito yung aking ministry, ito yung aking binigay, ngunit wala akong napala. Dahil ang punto nito ay para lamang sa ating sarili. Gumawa po tayo na mayroong pag-ibig, magbigay tayo ng merong, uh, kasiyahan sa ating puso.
Di ba mas mainam yun at mas masaya sa pakiramdam sapagkat walang nag-uubliga sa atin? Ito po ang nararamdaman ng maraming mga Kristiyano dahil pinipilit nilang sundin ang mga kautusan na walang kasama at patnubay ng banal na Espiritu. Si Jesus po ang tunay nating guro. Sinabi niya na learn from me. Sa ating pagtanggap kay Jesucristo at pagsuko sa ating buhay, kinalala natin at tinanggap natin na siya ang ating Panginoon at Master at tayo lamang ang tagapagsunod niya. Hindi po si Jesus ang sumusunod sa atin, kundi tayo ang sumusunod sa kanyang mga aral at sa kanyang mga halimbawa. Sa ating kababaang loob, matatamo natin ang espiritual na kapahingahan. Panginoon, kayo na po ang bahala. Ako lamang ay tutugon at susunod sa iyong pinapagawa. Yun po ang tunay na tagapagsunod ni Jesucristo. Siya po ang ating tunay na guro na nagbigay ng halimbawa ng kanyang buhay. Pangatlo po, find rest in Jesus Christ. Ito po ang konkluso, konklusyon ng ating mensahe. Kay Jesucristo lamang ang tunay na kapahingahan. Maaring ikaw ngayon ay nakakaranas ng mga kabigatan, problema, pasakit, mga katanungan na hindi mo masagot, ngunit ang pangako ng Panginoon na siya ang kapahingahan. Lumapit ka, idulog mo ang iyong mga hiling sa Panginoon. Dahil ang kapa-, kabaliktaran ng, ng, ng kapahingahan ay kapaguran. Walang kapahingahan, pagrereklamo, at kahinaan. Gusto niyo po ba na mahulog kayo sa panghihina at kawalan ng pag-asa? O ibigay natin ang lahat sa ating Diyos na siyang tunay na kapahingahan ng ating buhay? Binigyan po tayo ng anim na araw para magtrabaho. Ibigay natin ang araw na ito para sa Panginoon. Ilagak natin ang oras, isang araw o isang oras, isang minuto para magpahinga sa kanyang mga salita. Maging mapayapa ka na kasama ang Diyos. Naalala ko tuloy ang kwento ng mga disipulo sa gitna ng storms at bagyo at malaking alon. Ngunit sabi ng Panginoon, hindi niyo ba kilala kung sino ako? Anong ginawa ng Panginoon? Pinatigil niya ang, ang bagyo. Sabi niya, calm, be still. Amen?
Kung tayo ngayon ay merong kabigatan dahil sa ating mga kasalanan, ang promise ng Panginoon, Romans five one, na tayo ay napawalang sala na sa pamagitan ng ating pananampalataya. Manalig ka. Amen? Magkaroon ka ng pananalig sa ating Diyos, sa ating Panginoon na si Jesucristo. Number three, umasa sa Diyos sa araw-araw at sa lahat ng panahon. Hindi araw-araw Pasko, hindi panahon lagi ng tag-ulan o panahon ng tag-init. Iba-iba po ang panahon, ngunit umasa po tayo sa ating Panginoon. Sapagkat tiyak po tayo ayon sa Romans eight verse thirty-eight to thirty-nine na walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, tagutom man yan, kahirapan, kamatayan, kasakit, o anumang bagay, dahil tiyak na kasama mo ang Diyos sa iyong buhay. Ipinagpapala kita sa oras na ito, sa iyong pakikinig, sa iyong pagsamba, sa araw-araw at sa linggo. Nawa, makasumpong ka ng kapayapaan mula sa ating Panginoon at sa kanyang mga pangako, sa kanyang mga salita. Muli, God bless you and see you on next topic in chapter twelve of Book of Matthew.